Halo-halo, pre. Oh.
Eh, sakto, tag-init. Salamat, pre.
Pre, di ba?
Naalala ko pa rin ako kahit ilang araw ko na din napunta dito. Pasensya sa mga nangyari, ah.
Oo, pre. Kaya nga mawala yung ano mo sa akin, mawala yung galit mo sa akin, yung ano mo.
Salamat. Ang init, oh. Tingnan mo yung ano.
Ang init.
Sobrang kulay blue.
Nasa ano na tayo ngayon, pre? 52 degrees Celsius.
Degrees ba ako, Celsius?
Eh, pre.
Mali-mali ka, pre, ah.
Ano, nagalo-halo ako, pre.
Walang ano, pre, yung ice cream sa ibabaw, yung parang special naman.
Ang arte mo naman, pre. Pang Maharlika yung pre.
Ay, sorry, pre.
Oo na to sa'yo, pre. Cheers tayo, pre. Oh.
Cheers, pre. Salamat, pre, ah. Sige, pre.
Yan, oh, wala problema.
Salamat, pre.
Pre, wait lang, pre. Dito, kwento muna tayo.
Kasi, ano eh, may, yung misis ko sa loob pa.
Eh, dito, dito muna tayo.
Alam mo naman, malabing-labing.
Pre, ito kasi ano, halo-halo na to.
Oh.
Ano, di ba, para gumaan-gaan yung loob mo sa akin. Kasi banas ka sa akin, di ba? Eh,
Ay, par, di na, pre, kasi, syempre, eh, ikaw pa lang bilan ng halo-halo na libre lang, tapos ano, anong hindi?
Ay, hindi, pre. Ano, babayaran mo to. Dalawa kinuha ko eh.
Ha?
Dalawa kinuha ko, tag-isa tayo.
Ulitin mo nga, ulitin mo nga.
Dalawa kinuha ko.
Tapos, sino magbabayad?
Ikaw, para tag-isa tayo. Kasi mainit eh.
Ay, pre, kala ko libre mo.
Ha?
Kala ko libre mo.
Hindi. Anong pangpanlibre ko, pre?
Eh, kasi syempre, kumuha kayo.
Kuya, yung ano po, yung bayad po ng halo-halo.
Wait lang, sinisingil ko pa.
Kuya, yung bayad po ng halo-halo.
Uy, wait lang, ako na bahala. Babayaran ka naman. Mabait yung kumpare.
Kuya, yung bayad po ng halo-halo, kawawa naman po si mama, oh.
Uy, hindi ako.
Uy, ako ang umano, di ba?
Kaya nga pati ikaw, ano dapat si... Kuya, yung bayad ng halo-halo!
Sabi ko ibibigay. Mabait yung kumpare ko na yun. Baka maano,
Uy, pre.
Uy, nag-remit na kasi si mama, pre.
magkaaway pa kami nun. Mamaya, mamaya ka bumalik. Inaano ko, kinukuha ko pa yung bayad.
Sige.
Grabe naman yan, pre.
Bilisan mo, ha.
Sinabi ko, saglit lang eh. Babayaran naman itong kumpare ko eh.